Okay, next po tayo. Pangalawa po ito. Ayan. Normal letter. twenty nineteen lower benchmark. Ayan po. Ayan po yun. Oh. Sa sampung piso marami po nito, di ba? Ayan. Sa piso meron din po. Kaya lang hindi kasi dami ng sa ten. Ayan. Paliparin ko na yan. two thousand four. Nandito sa pangalan ni Jose Rizal. Okay. twenty nineteen. Ayan po, oh, sa kilay po. Nakalubog po. Yung ilong niya po, dalawang butas. Bali, apat siya. Sa pants, tapos dito po. Hmm. Obverse error. Next po tayo. two thousand two. Wala. Uh, ito po yung sinasabi na, tingnan ko nga. Ito po sinasabi na hard to find po ito. Die one C ba yun or D? Yung maliit po yung star na sharp. Extra sharp po. Yung wala naman magagawa sa atin yan kung extra sharp. Ayan. Okay, next tayo. Next. two thousand five, die one. Ito napakahirap na rin pong hanapin ito. five peso na die one. Okay, kaya lang marami pong damage. Kaya siyempre paliparin na rin yan. Ito pong uh, twenty eighteen again.
Um, yan, dito po sa may tenga. Ayan po. Tsaka dito po sa reverse, obverse and reverse error. Again. O, ayan po. Sa pangalan po ni Jose Rizal. Yung letter E naging I. Jose, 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 Jose Rizal. Yan. Next po tayo. Again, ayan po. twenty nineteen, five peso. Tingnan po. Yung butas ng ilong. Ayan po. At ito ay sa mata, mata rin po ito, sa mata pa rin po. Double die po. Ayan. Okay. Obverse error. Next. Marami po ako nito eh. Sa, sa twenty eighteen po, napakarami. five peso round ulit. Sa mata pa rin po. Ayan. Ito. Kanan po. Try po natin i kuha na ng magnify po. Hindi gaanong mahalata. Ayan po oh. Kasi sa ilong pa lang po makikita nyo na po. Okay. Ayan, kilay. twenty nineteen. Okay. Aha. Next tayo, next. Ito. twenty, two thousand three. Ayan po. Yung ukit na yan. Napakalalim po niyan, no? Tingnan nyo po. Yan po. Parang steel brush yung dumaan. Lipad na rin yan, lipad. two thousand five, twenty nineteen again po.
Hindi ganun makita. Alam ko po dito sa mata rin po to mga ka-hunters, dito rin po to. Medyo light lang po. Di sa ganun mapansin, pero pag ginamitan nyo po ng magnifying glass, may, madali nyo pong makita. Okay, next po. Ayan, yan po muli, twenty nineteen. Yan. Ito, pangalawa na po ito. Ayan, yan oh. Yung sa ilong po, ito sa kilay. At saka dito sa taas po, ayan. twenty nineteen. Next tayo, twenty eighteen naman po. Ayan, double die po. Nakikita nyo po sa mata. Ayan po. Oh, kitang-kita po kahit na hindi na. Oh. Okay, next. two thousand seven. Ayan. Dispatch na, dispatch. Okay, balik natin sa sirkulasyon para mapakinabangan ng iba. Okay. Ayan din po. twenty nineteen pa rin po. Meron din po pa sa taas. At saka yung Republika ng Pilipinas. Tingnan nyo po. Ang kilay po. Ang ilong. Yung mata. Okay, hanggang dito na naman po muli. Ito yung pangalawa, no? Yan, next po tayo sa pangatlo, mga ka-hunters. Makapakinabangan naman ng iba to. Ingat-ingat po tayo. Happy hunting.